Hi guys! Tapos na guys! Ito na guys! Almost done na guys. Last, apat. Apat na araw. Yan. Yan lang. Simple lang. Simple lang. Wala na sakit sa ulo ang paglilinis. Wala na sakit sa ulo ang nilolyong. For a lifetime na yan. At mag-o-audit tayo guys kung magkano tayo ng gastos guys. Bali, ano din, mabot ng kulang-kulang kulang-kulang sobra. <laughs> 15 mil materialis at saka labor. Pera pa yung mga merienda, pagkain, tanghalian. Yan guys. Sa materialis na sa ano nata 15. Yan guys. Kasi balik-balik, balik-balik. Yan. Pwede na guys. Sarap ng ganyan, walang gamit oh. Diyan ka hihiga. Diba? Kaso mamaya ipasok na yung mga gamit, puno na naman. So, yan na yan guys. Yan na. Wala pa yung mga upuan dyan. Kaya makalat yan. Malinis dyan. Pero yung iba napasok na. Pero papalitan ko rin yung mga gamit na yan. Bibili tayo ng bago syempre. Pati mga pamunas sa paa, papalitan natin. Yan. Yan lang.